A few moments later.
What's up Kalait? Magandang umaga sa inyo. Ayun. Papakain po tayo ng gagamba Kalait. Ayun ang hipon, no. Pero tapos ito ng pagkakain Kalait. Ayan, kumakain na sila yan. Kalait, oh. Ayan, oh. Yung sarhento natin, oh. Pinakain natin lahat, oh. Pinakain na yan. Ito pa. Kumakain ng Kalait lahat yung kuan, mais, maisan. Pinakain. Ayun, oh. Tingnan mo Kalait, binabali-bali yung pagkain ng hipon. Ayun, oh. Hindi na yan kailangan ano Kalait, painumin pa ng tubig dahil yung hipon may tubig na yan. Eh. Tingnan mo, basang-basa yan. Yan. Ito pong isa, yan. Hmm? Yung isa andun, oh. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko Kalait, mag-subscribe na kayo para palagi ka na updated sa aking mga video. Yan. Kain. Dumayo tayo kahapon pero hindi tayo nakapait. Kaya nga ngayon dadayo rin tayo. Punta po tayo ng anong mamaya. Norte. Yan Kalait, oh. Yung gagamba natin Kalait, walo lang, oh. Ito yung maliit. Yan, pinakain natin maliit. Kailangan ano Kalait, yung gagamba nakakain sila para sa labanan malakas. Ayan Kalait, ha. Walo lang yung gagamba natin Kalait. Walo. Ayan Kalait. Sana magbigay ito ng magandang laban mamaya. Hindi tayo nito ipapahiya. <laughs> Vampires Gilod. Luludan natin ito mamaya. Bandang alas onse. Sige, sa hindi sa mga viewers ko dyan at saka mga subscribers, shout out sa inyong lahat. Sige, bye bye na. Ingat tayo palagi. God bless sa inyong lahat.